Hello guys, ito palang uling namin guys. Masyadong mausok guys. Ito guys oh. Uling namin. Binaon namin sa lupa at saka nilagyan namin ng lupa ng sa taas guys. Ito na guys oh. Parang bulkan na bulkan sa nayon. Ito yun guys oh. Ito ang hanap buhay namin guys. Uling lang ang trabaho namin dito. Kapag dito sa probinsya guys, mahirap talaga yung mga trabaho dito. Hindi kami maarte guys. Kahit ano guys, tatrabahuin namin. Ito guys oh. Tinatawag sa amin guys, panghaw. Panghaw guys.
Tatlong panghaw guys.
Dito ang papasok ang kuan guys. Uh, hangin. Kapag walang hangin guys, hindi talaga ito mauling guys. Ito, nilagyan namin ng panghaw para madaling mauling. Para makapasok ang hangin.
Sigaon naman ako.
Guys oh.
Karon ni aso ang builin doon guys.
Tingnan nyo guys.
<laughs> Sunog.
Ay guys oh. Uling na talaga to guys. Itong uling guys oh, nandito ang uling guys. Ito na guys. Yung tapos na na uling guys. Ito guys oh. Malalaki na tong uling guys. Yun oh. Ito ang uling guys. Ang isang sako ito guys, tag three hundred. Bawat isa. three hundred pesos bawat isa guys.
Pambiling bigas guys.
Pambili ng bigas guys. Wala kami bigas guys. Ito lang ang trabaho namin guys, mag-uuling.
Mag-uuling na lang kami guys. Ano ang trabaho namin guys? Pambili ng ulam, sa bigas.
Yun guys oh, yung kasama ko guys, yun si Brad. Brad Romel Vlog.
Hello mga ka-idol.
Siya nag-ibento to guys. Tinatawag sa amin na Bulkan sa Nayon.
Gusto nyo ng tutorial mga idol kung paano mag-uling na ibaon sa lupa mga idol?
Ito. Baon sa lupa lang. Hanggang dyan na guys. Salamat sa suporta. Ah, okay.